My Daily Life in Japan.
Work again. Pang 2 days natin ngayon. Pang 2 days natin na pang umaga. Nakakapagod. So may nagtanong pala sa atin na hindi nyo rin sinisira yung maleta dyan sa airport. Naku po! Handle with care po kami dito sa airport. Talagang iniingatan namin yung mga maleta nyo na hindi matanggalan ng gulong. Yung mga kyasta, yotsu ga arimasu, ikko, nako. <laughs> Nako natimas. So mga ganyan talaga na case, guys, hindi talaga maiwasan yan na may mga mawasak talaga na maleta, matatanggalan yung gulong yung maleta nyo. Kasi pagbaba kasi yan talaga, may mga maleta kasi talaga na irisugi ba. So huwag nyo namang lagyan masyado ng marami yung maleta nyo, yung lumagpas na sa limit, gawa na hindi talaga maiwasan yan. Kasi nagkabagsakan yung mga maleta eh, nagdadagsaan yung mga maleta eh, may iba dyan, nagkakabanggaan, kaya may iba natatanggalan ng gulong. Kaya nasa sa inyo din yung may mga problema kung minsan, hindi rin sa amin. Kasi gawa ng irisugi kayo sa maleta. Huwag yung masyadong lagyan ng marami. May limit lang yung maleta natin, okay? So depende din yan sa maleta natin. Kung maganda yung maleta nyo, lagyan nyo ng marami. Pero pag hindi naman, low quality, huwag nyo lagyan ng marami. Ne!